Magandang uh, hapon po, six oh nine na po ng gabi dito po sa Pilipinas. Ricky Rivera po sa Totoo Lang. Okay, ang episode na po ito ang limang mga kriminal na gustong habulin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na kanyang pinangalanan dito po sa ikaapat niyang State of the Nation Address. Uh, medyo palaban, palaban po, no? Itong State of the Nation Address ng ating Pangulo at inaddress po niya lahat-lahat ng mga issues na bumabagabag po sa atin sa ngayon. Okay. Ang unang kriminal na kanyang pinangalanan ay tantantaran, yung mga nagmamanipula po sa food security po natin, walang iba kundi yung mga involved sa bigas. Okay, bigas. So, kasama ho dyan, siyempre, yung mga smuggler, yung mga middlemen na uh, kumbaga, eh, binibili ng palugi yung mga bigas ng ating mga magsasaka, no? At ilan-ilan pa. Sinabi niya, nakakasuhan daw ng economic sabotage. Okay, tignan po natin yan siguro kung matutuloy. Eh, wala akong masyadong detalye na sinabi ang Pangulo except na hahabulin kayo ng gobyerno. Okay, so tignan natin, no? Kasi itong mga to, eh, ang alam ko, mga pito yan eh, pito na mga malalaking uh, rice cartel dito sa Pilipinas. Eh, hahabulin daw kayo ni Bongbong. O yan. So, that's number one. No, number two. Oh, oh, yung mga ano, mga Pilipino ha, na nagdurusa dahil sa kawalan ng tubig o kaya ay nakakuha ng tubig na napakarumi o kaya eh, wala talagang tubig. Ayan. At sabi ng Pangulo, yung mga government officials na sangkot dito sa mga water district, kasapakat ang kanilang mga joint venture partners, eh, humanda kayo sapagkat tutuluyan din kayo ng Pangulong Bongbong Marcos. Di ko na sasabihin kung sino ito mga to, pero alam niyo yan dahil din sa kanyang mga, inyong mga barabarangay, eh, ano yan, uh, palasak na pinag-uusapan. Okay? So, yari kayo. Okay? Yung mga, ano, eh tama naman ho. Eh, kataas-taas ng binabayad natin sa tubig, tapos, uh, ano nakukuha mo, eh hangin. Yung iba nga daw area, eh, nagtataka sila, wala naman tubig na lumalabas, pero nagbabayad po sila ng kanilang water bill. Okay.
Ikatlo, o kayo ha, kayo sa probinsya, no? Ibig sabihin, referring to the government officials, na hindi nyo ginagawa yung tungkulin ninyo at hindi nagsasapat yung supply ng kuryente sa inyong mga syudad at mga probinsya, ay lagot kayo. O, sapagkat sinabi rin ng ating Pangulo na yung mga nasa sa likod, no, nung power interruption o malalang uh, power supply inter, uh, interruption o crisis dyan po sa Siquijor, eh pananagutin kayo ng pamahalaan. Okay. So, tama yan, no? No? Sinimulan niya ng mga supply ng tubig, tapos doon sa elektrisidad, o may pangatlo, no? O, dahil nakasasama ito sa ating mga kabataan at sa mga pamilyang Pilipino, hahabulin din yung mga kung sino man, mataas man sila, mayaman sila, may impluwensya sila, dyan po sa kaso ng mga sabungero. So, ibig sabihin, magtutuloy-tuloy po ang investigasyon dyan ng Department of Justice. No, kasama yung tatlumpu't pito yata, no, na mga pamilya na naging biktima o yung kanilang mga kaanak ay naging biktima ng uh, di umano'y grupo sa likod, no, nung itong uh, taya na ito dyan sa Roxas Boulevard. So, parang pinatu- pinahagingan niya si Atong Ang, no? So, tignan natin. Sabi niya, eh, kailangan natin makita at mapapanagot itong mga taong ito. At sino pa ang niname niya? Yung pang-apat yata ay walang iba kundi yung ating mga drug syndicates. Ayan. Marami na ho daw nakumpiska ang pamahalaan. May eighty-six billion yung kanilang uh, uh, binurn, no? At marami pang na, mga na, nasabat sa iba't ibang mga pantalan dito sa ating bansa. At yung mga illegal na droga na yan ay nagpapahirap sa ating mga mahihirap na mamamayan. At doon po sa mga pamilya ng O F W na yung ilang mga anak ay nagugong o nalulong dito po sa illegal na droga ay may ginagawa po ang pamahalaan. No? So, babalayan dito ngayon sa mga drug syndicates, eh, magsipag-ayos na kayo. Kung ayaw nyo umayos, umalis kayo dito sa bansang to. At tinitiyak ko sa inyo na mukhang gagawin naman yata ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos yung, yung kanyang pangako na walisin, no, ang mga sindikatong ito na naglipana sa ating lipunan.
Okay, so malalang ano yan. Yung panglima na hahabulin niya, eh, ito pong mga kontratista. Kontratista na responsable para doon sa mga substandard bridges, roads. No? Binigyan halimbawa niya yung isang bridge project na <coughs> mahigit one billion daw dito sa Isabela. At uh, mag, magka, nagkakaroon po ng patuloy na investigasyon dyan. At in fact, nangako pa siya, no? Inamin din niya na yung mga flood projects ay yung iba guni-guni, ibig sabihin, na, nangolekta ng pera itong mga hinayupak na ito, pero hindi naman nag-deliver. At meron naman nag-deliver pero substandard nga. Okay? Ang sabi niya ay pinaparepiso na niya, pinapareview na niya yung mga projects na ito for the uh, from the very from twenty twenty-two up to now, no, upang sa gayon makita nila sino-sino yung mga kontratistang responsable dito sa uh, nagiging trahedya natin ngayon, yung yung kawalang epektibo ng mga flood control projects na palaging sinisisi ng mamamayan bilang isa sa mga kadahilanan bakit lumala ang pagbaha dito sa Kalakhang Maynila. So, eh, tignan na lang ho natin. Sabi nga nila, eh, eh, uh, na i-judge natin yung tao sa pamamagitan ng kanyang mga iiwanang legacy dito. So, yun po yun. No, tignan natin. Ano kaya mangyari? Talagang bang may makikita tayo ng mga tao? May makikita kaya tayo mga tao, ah? Ha? Na malalagay sa kulungan. Uh, doon sa mga limang sektor na to, dito sa bigas, yung rice cartel, no? Or whether it's government or not, gusto niya na bigyang solusyon o bigyang uh, parusa itong mga tao na ito. At syempre, yung mga nasa miyembro ng sindikato ng droga at ng gaming o ng pasabong. Sigurado, sigurado yan, eh, malalagay sila sa alanganin dahil tutuluyan talaga sila. Tama nga yung sinabi sa akin na kaibigan ko na no gloves off na po ito. At mukhang seryoso ang ating Pangulo na ipatupad yan. And hopefully talagang mas seryoso siya para uh, matuwa naman ho tayo mga mamamayan na nagbabayad ng buwis tapos kung ano-anong kalokohan at kawalang serbisyo yung pinapalit naman ho ng ating pamahalaan. Sa totoo lamang po. Maraming salamat.